Wala ka ba talagang gagawin?
May ginagawa ka.
Ako na nagwalis dito, oh. Ako na din naghugas ng pinggan.
Di ba nakikita? Umiinom ako.
Hindi ito sa gawaing bahay, ibig sabihin ko. Tulungan mo naman ako. Magluluto pa ako pagtapos nito.
Ngayon ka na nga lang gagawa din yan eh.
Ano ka? Araw-araw ko tong ginagawa. Ikaw ang ganyan ka araw-araw.
Eh, kakarating ko lang eh. Kanina ka pa dito sa bahay eh. Dapat kanina mo pa yan ginawa.
Eh, galing din ako sa trabaho. O, pagod din ako. Tapos ikaw nakahilata ka lang dyan maghapon. Di ka rin naman nagluluto. Pagod na pagod na ako dito lagi maghapon.
Pagod din naman ako eh.
Pagod ka kasi cellphone mo.
Oh, sino yan?
Si nanay.
Oh, nasa na?
Ringtone ko lang yun. Tumatawag, ba't naman pupunta dito?